Ano guys, magandang, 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 magandang gabi. Mega love shout out sa inyong lahat dyan. Dahil meron akong dry cough. Bumili ako ng gamot na pangtanggal. Mabisa daw po ito guys. Yung tinatawag na Fluimucil. Ihahalo lang po natin sa, sa tubig. Sa kumukulong tubig. Este, dito lang po sa hindi ma malamig. Sakto lang po. Maganda daw po siya, mabisa. So, pang-apat na inom ko na siya, medyo nagkaroon na ako ng boses. Ayan guys, ito na po. Lagay na natin.
Wow!
Ayan guys, kumukulo siya guys.
<laughs> Kumukulo naman.
Mabisa po siya guys sa ubo. O, sa pang-apat na inom ko na to, medyo nag-okay-okay na ako doon sa pangatlo. So, pag nalusaw na yan guys, pwede na natin siyang inumin. So, bali, bumili nga lang po ako guys, ano, siyam na piraso lang for three days. three times a day daw po siyang inumin. So, ulitin ko guys, Fluimucil six hundred gram. Ito po siya. So, medyo ano siya, yung lasa niya is lasang lemon.
Wow!
Ayan guys, oh.
Meron.
Nalulusaw siyang kusa.
Lemon tsaka meron.
Mabisa sa, sa, ano, sa ubo. Dati talaga, hindi ako makatulog, makati yung aking lalamunan.
Yan na.
Ayan, nalusaw na guys. Pwede na natin siyang inumin. Umibabaw na yung maliit, oh.
Wow. Para siyang Sprite guys.
Yun. Para siyang Sprite. Lasang lemon. Ayan guys, inumin na natin.
Wow! Meron Sprite. Yay! Tayo wala.
Masarap siya guys. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood.